Ang buhay natin dapat, huwag natin isipin yung pera-pera kung magkano pera mo. Ang kailangan natin maalala, gaano karaming tao matutulungan natin. At kung paano gumaang ang buhay ng mga taong makakasama natin. Eh yung pera, measurement yun. Para sa akin, hindi yun ang measurement ng success in life. Ang success in life, measurement is, oh, ang saya mo kasi, nako, natulungan ko yung mga kaibigan niya, nagkatrabaho na mabuti. Yung mga batang yan, napag-aral natin. Yun ang kasiyahan ng buhay. Eh yung yaman, numbers lang yun eh. Eh meron kang 100 piso o meron kang 100,000 piso. Pare-pareho na yan eh. How many times can we eat in a day? Two times? Pwede ka ba kumain araw-araw ng baboy? Adobo? Eh maimpatso ka. Pwede ka ba kumain ng steak araw-araw? Impatso rin.